Hi! What's up mga meme? It's me, Rico Mori, and welcome back to my channel! Mabuhay! O, kumusta na po kayo? Nako, tayo nandito naman po sa landingan ng gobyerno ng Pilipinas, dito po sa kaharian ng Encantadia, dito po sa ating favorite tambayan na UPLB. At nako, medyo kanina ang ganda ng sikat ng araw, kaya lang ngayon po parang nagdi-drizzling-drizzling na. Medyo umuulan-ulan naman. Ako, bakit kaya? Ang dami pa man din naglalaro doon kanina mga bata. Ayun oh, ng football, eh biglang umulan naman. Kainaman na eh. Tapos ang dami nagja-jogging-jogging kanina, eh biglang nawala. Ayan oh. Kasi nga po ha mga meme, dito tayo ngayon mag-share na naman ng isang napaka pambihira at napaka powerful na pampaswerteng mutya. Talaga ba? May mutya na naman? Opo. Kasi tayo ngayon po ha mga meme, may naabatan naman po ng isang napaka powerful na pampaswerte lucky charm o mutya na talaga namang kung kayo po ha mga meme ayaw nyo pong yumaman, eh huwag kayong maghahagilap nito. Huwag kayong kukuha nito ha mga meme, kasi kayo talagang pupugigiin ng sobra-sobrang mga kaswertihan kapag kayo po'y nakakuha nito mga meme. Ah, opo ha mga meme, kaya kung ayaw nyong yumaman, huwag kayong kukuha nito. <laughs> Talaga ba? Opo ha mga meme, eh naman yan. Yun na nga po ha mga meme, kaya kung gusto nyo pong malaman kung ano naman po itong isang napaka-powerful po na pampaswerteng ito na magagamit po ninyo para kayo po ha mga meme talagang yumaman na. Eh, panoorin nyo lamang po ang video kong ito. O, siya, go mga meme. Ah? <laughs> Yan ako lalo, Mariosep. Ah? Nako, takbuhan ng mga tao. Ayan na, o, tingnan nyo, oh. Ako, Mariosep, oh. Umuulan na. Oh, ulan-ulan na eh. Nako, kaya lang ingat kayo ha. Baka kayo sipunin at ubuhin. Ah? <laughs> So, ayun na nga po ha mga meme, sa mapagpalang araw po sa inyong lahat at naway nasa mabubuti po kayo kalagayan ngayon kasama ang inyong mga pamilya at mga mahal sa buhay. O di ba naku, bakit ba kayo layasan ng layasan eh, umuulan. Nako, <laughs> ako umuulan na kasi eh. At yun na nga po ha mga meme, ngayon nga po ha mga meme, may ibibida tayong isang napakapambihira, talaga naman pong napaka-epektibo pong gamit na pampaswerte ha mga meme. Kung kayo po ha mga meme ay mahilig magpasugal-sugal, talaga ba? Naku, hanggang ngayon ba yung mga sugarol pa rin kayo? <laughs> Eh kayo po ba naman ha mga meme nakakapanalo? Nako, eh kapag kaganyan po ha mga meme, tigilan nyo na yan kasi alam nyo sa sugal, wala naman kasing yumayaman dyan eh. Mas madalas pa po dyan, eh talo. Talaga ba? Opo, kung halimbawa kayo po yung nagpapanalo ngayon, eh nako, yan ba'y uubos din po yan, malulugas din po yan, talagang matatalpog din lahat yan. Eventually, eventually. <laughs> Opo, kaya kayo po ha mga meme, magnegosyo na lang. Ah, talaga ba? Opo, kasi yung ating ibibida ngayon na pampaswerteng ito ay napakainam din pong gamit na pampaswerte sa pagninegosyo. Ah, pero maganda nga rin po sa pagsugal. Pero hindi ko nga minumungkahi sa inyo magsugal-sugal kayo ha mga meme. Ah, ano ba yung pampaswerteng yan? Kayo po ba ha mga meme, narinig niyo po ba isang uri ng pampaswerte na tinatawag na mutya ng alige? Mutya ng alige? Ano yun? Ito po ha mga meme, ang mutya ng alige. Talaga mga tingnan nyo, oh. I-flex ko sa inyo ha. Ayan oh, i-flex ko sa inyo. At eto nga po ha mga meme, tayo nga po may naabatan naman po na mutya ng alige. Ito siya ha mga meme, i-flex ko sa inyo oh. Yan ako, madulas-dulas siya ha mga meme oh, di ba? So ito po ang mutya ng alige. Talaga ba? Tingnan niyo yung tsura niya ha. Tingnan niyo mabuti. Oh, yan oh. Pineplex ko na sa inyo. Oh, so ito po ha mga meme ang ating sample ng mutya ng alige. Marami pong klase po ha mga meme ang mutya ng alige. At iba't iba rin po ang kulay niyan. Katulad po nito ha mga meme, meron po tayo ditong mutya ng alige na kulay brown. O yan po ha mga meme, o ang mutya ng alige. Meron din pong mutya ng alige ha mga meme na kulay pula at meron din pong kulay puti ha mga meme. At ito po yung isa sa pinakapambihira sa lahat, ang mutya ng alige na kulay itim. Talaga ba? Opo, kasi ito po ha mga meme, pinaniniwalaan ng mutya ng alige na kapag kulay itim ay napakainam po talagang pampaswerteng gamitin. Yun, pampaswerte saan? Pampaswerte po ha mga meme sa pagbebenta, sa pagtitinda, at sa pagsusugal. Di ba ga? Oh, talaga ba? Opo, kung halimbawa nga kayo po ha mga meme, hamit na hamit nga pong magpasugal-sugal. Yung kayo matatakaw bagang magsugal. Halimbawa, yung mga <laughs> matatakaw magsugal. Yung halimbawa kayo mahilig sa tupada. Nako, kami kilalang ganyan ha mga meme. <laughs> Yung tiglig ko na lang ay naando sa, ano, sabungan. Yung logis, logis, logis. Merong ganyan ha mga meme. Nako, kayo may kilalang ganyan dito sa amin. <laughs> Tapos, ewan ko kung nananalo naman siya. Ewan ko siguro nalupog na ata. Tapos, yun na nga. Na alam niyo po ba ha mga meme, na kapag kayo'y mahilig magsabong, ito po ang napakainam na atikain po ninyo, ang mutya ng alige. Talaga ba? Tapos maganda rin po ito ha mga meme sa mga numero na tinatayaan. O, halimbawa yung mga weteng, loteng, STL, EC2, Lotto ha mga meme. Nako, kayo po ha mga meme mag-atikha nito, ang mutya ng alige. Talaga ba? Opo ha mga meme, talaga naman kayo'y mamiminana ng sobra-sobrang kaswertehan sa pagsusugal. Kayo magpapanalo dyan ha mga meme. Nako, ilang beses ko na kasi itong na-i-flex sa inyo ha mga meme. Kaya lang po, palagi po kasi itong talagang ubos talaga ha mga meme. Kapag ako may flex na ganyan, talaga mamaya-maya ha mga meme, wala na ito. <laughs> Nako, seryoso. <laughs> Opo, tingnan nyo.
Ito po ha, ipagkatapos ko itong i-post ngayon ha mga meme, ito talagang sure na sure na talagang mamaya eh, talpog na po ito, talagang may kukuha na agad po nito ha mga meme. Kasi alam niyo po ba na ang mga mutya ng aligoy, napakahirap pong hanapin, napakahirap pong makaatikha po nito ha mga meme. Kaya tayo nako, sweating-sweating nga tayo, nakakuha pa nga po ng mutya ng aligi na kulay itim. Yan o, tingnan niyo oh, ang ganda ng ano niya oh, tingnan niyo. Talagang perfect na perfect talaga oh. Tsaka ang maganda po dito, maliit lang siya. Oh, napakaliit na mutya, 'di ba? Pwede niyo nga ilagay sa wallet niyo, pwede ilagay niyo lang po sa kapirasong telang pula, tapos ilagay niyo sa pitaka niyo. Pwede niyo nga itong lunukin na, lunukin niyo na. <laughs> Parang sa loob na ng tiyan niyo yung mutya. O, di ba ga? Pero huwag niyo lulunukin ha mga meme. At yun na nga, talagang ito naman po'y magbibigay sa inyo ng sobra-sobrang kaswertehan. Kung halimbawa kayo po'y talagang, nako, sobrang hirap na hirap na sa buhay ninyo, kasi maraming ganyan yung mga mga kababayan natin na naghihikahos, na ang dami-daming problema, talagang naghihirap. Nako, kayo po ha mga meme, eto na. Opo ha mga meme. At ito po ha mga meme, isineshare po natin sa mga kababayan natin ha mga meme, na yung mga napakaraming problema sa buhay, yung mga sobra-sobrang kahirapan na pinagdaraanan. Kung bawa kayo po'y napakahirap ng buhay po ninyo, eto, subukan nyo po ito ha mga meme, talaga naman kayo dadagasain naman ng sobra-sobra naman pong kaswertihan. Imbis na puro kamalasan naman ang dumating sa inyo, invite naman po natin ha mga meme, yung mga positive energy para naman po kayo ay daluyan naman ng biyaya ng buhay. Kasi marami pong ganyan sa atin, mga kababayan natin na sobra-sobrang kahirapan sa buhay, ang dami-dami mga problema, mga sakit, mga lubog sa utang, wala laging pera, walang trabaho. Nako, si Mariose, <laughs> kawawa naman. Ito po ha mga meme, isineshare po natin. Kayo po ha mga meme, kung gusto nyo po makaatikha po ito, itong ating mga mutya ng aligi ha mga meme, mag-PM lang po kayo sa atin. Kasi ito po ha mga meme, isineshare po natin ha mga meme. At ito po ha mga meme ay ating pinalilimusan. Ah, talaga ba? Opo, kaya lang parang napakaganda itong isang to, oh. Ito, itong kulay itim talaga. Kasi bihira lang po kasi talaga makakuha po ng mutya ng aligi na kulay itim. Parang gusto ko na nga ito ikip eh. Tingnan nyo, ang ganda. Tingnan nyo, makikita nyo yung haspin ng pagkabato niya. Kasi alam nyo po ba ha mga meme ng mga mutya na aligi? Ito po yung mga aligi talaga to ng mga alimasag o yung mga crab o yung mga talangka. Yan, lahat po ng mga may mga sipit-sipit po ha mga meme na mga seafoods. Yan po yung tinatawag na yung merong kulay dilaw sa loob, yung kinakain, yung nakabote. Napakamahal nga niyan eh. Pero ang sarap-sarap, kaya lang iingat kayo sa kolesterol ha mga meme. Ito po yun, kapag yan po'y natabunan ng lupa, natabunan ng bato, tapos sila po'y nag-fossilize na sa katagalan ng panahon, ito po ang nangyayari sa kanila, ganito po. Yan, sila po ha mga meme, nagiging bato na.
At ito po ha mga meme, yun na eventually nagiging mutya at nagiging napakainam na pampaswerte. Ah, talaga ba? Opo. Yun na nga, kung halimbawa kayo po may nagbebenta, nagtitinda kayo, may mga negosyo kayo, kahit ano po ha mga meme, diba? May mga damitan, meron kayong mga sari-sari store, meron kayong mga computer shop, yan, mga butika, ganyan. Basta kahit grocery ha mga meme, basta't kayo po ay nagbebenta, eh ito po napakainam na pampaswerte na dapat po taglayin po ninyo. Ito po ha mga meme, ilalagay nyo lamang lang po sa mga pitaka po ninyo, o isasama nyo po sa lalagyan nyo po ng mga kwarta nyo, pera, para dumami pa. At yun na nga, sabi ko nga sa inyo, kung ayaw nyong yumaman, huwag kayong kukuha nito. Ah, talaga ba? <laughs> Opo ha mga meme. Kaya eto po ha mga meme, subukan nyo po ito, ang pambihirang taglay na kakayanan at power po ng ating mutya ng alige. Ah. O, so ito po ha mga meme, ang ating mutya ng alige. Kaya kung kayo po ha mga meme, gusto niyo pong makaatikha po nito, eh pwede po kayo mag-PM sa atin ha mga meme. Mag-message lamang po kayo sa number ko sa 0995-433-6402. At ito po'y ipadadala ko din po sa inyo. O di baga? O, so yun po ha mga meme, kung kayo may mga katanungan pa hinggil po dito sa ating finiture na pampaswerteng ito, dito po sa ating mutya ng alige, eh pwede po kayo magtanong dyan. Mag-iwan lamang po kayo ng message dyan sa ating comment box at kapag kayo po nabasa natin, yan po'y sasagutin ko din dito. O di baga? O, so yun po ha mga meme, sana po'y may napulot na naman kayo mga bagong idea at kaalaman sa pag-attract na naman ng mga bagong kaswertihan. And with that mga meme, keep safe and God bless. Thank you for watching. And don't forget to subscribe my channel. I know you like it. And don't forget to brush your teeth. Bye mga meme. Ano? Fresh ba ako? Kayo? Fresh pa ba kayo? Ah? <laughs> O, eto ha mga meme, kung ayaw nyo kayo yumaman, huwag kayong kukuha nito. Ah? <laughs>